Ito si Uncle Bayo.
Oh, yan guys. May nagpipicture. Nagpipicture si Inday. Mayroon siyang belo na napakahaba. Ewan ko.
Kung kuman raw katong sako. Ato yung blue.
<laughs> Pwede bang mahiram muna yung sako ng blue?
<laughs>
Para ako naman, magpaganyan din ako guys. Photoshoot. Ayan guys, ang ganda. Grabe. Super ganda guys. Dito pa siya sa malapit sa sa river. Sa ano, beautiful. Ayan guys, oh grabe na siya. Ang ganda-ganda talaga. Oh. Grabe no. Tita po kayo, look at me. Hello, happy birthday. Birthday celebrant. Ayan guys, oh. Ganyan ang style niya. Yan po.
Amo na naman kani sa kubong na to ah. Kaya pala nauda na naman sa kubong.
Ayan pala yung guys, kaya pala nawawala yung kulambo ko kagabi. Hawak-hawak na ni Inday. <laughs> Hawak-hawak na ni...
Ay, violet. Violet ang buhok ni Inza.
Ay, grabe.
Violet, don't me.
Don't me. Violet ang hair niya. Violet.
Ay, may photo si Uncle.
Ay, may photoshoot talaga siya. Nini, siguro dala talaga niya yung kulambo na yan.
Oh, oh. Bayan mo na siya.
Di ba? Oh. Wala na. Para ka lang ano. Ganda guys. Grabe guys. Oh. Oh, ayan. Yan po. Super ganda po. At ito na po yung dila, ano. Ano ini, ano bang pangalan itong, pang, ano itong bulaklak na to?
Canola oil.
Canola oil guys. Oo.
<laughs> Hindi man siguro, oy.
<laughs> Mamura ngayon sa Kyorindo, Hakukyujachian desu. Guys, ang ganda. Grabe.
Bulaklak ng daikon.
Tsaka ang bango.
Amoy daikon.
Amoy <laughs> daikong.
<laughs>
<laughs> Nini, nini, dan tayo, nini, soba, ni.
Hindi, ate. Oh, wait lang.
Ayan, guys. Oh, cute ng baby. <laughs> Hi, guys.